Maayong adlaw, mga idol, mga lodi. Ikaduhang kabanata sa among adventure sa sapa karong adlaw, nagkasabot mi nga maglingaw-lingaw mi sapa para may sud-an mi. Kay wala man sila klase, totally dili gid mi expert ani. Pero kung tsambahon, ama libre gid sud-an sa pobre. Unya dinhi, mga idol, mga lodi, nagduaw na lang day mi ani sa mga pamingwit og trap nga akong gibutang dinhi. Wala na lang nako kabidyuhi kay naginusara ra kong nag-set up kagahapon ani. Kay namasin lagi sa ikaduhang higayon, mga idol, mga lodi. Actually, na interes gid ko ani libtunga. Pero ubo ang among pangan aning sapaa tungod sa kalawom sa tubig, kadagko sa bato, dili gyud ikatinga nga may mga dagkong isda nga nag-istar aning dapita. Ug nindot jud pamingwitan ug may isda man lang ning lugar ha. Kay sa kabaw dili gid ni maswimming poolan. Dinhi wa nailangan amo nang gitan-aw mga hantad namo nga pandaw para makita. Hinam-hinam lagi sa isda nga makuha kay siyempre matik, paldo, busog ang tiyan. Speak na kayo, mga idol, mga lodi. Unsa pa man di ay sa kadaghang pandaw nga gihantad, may paeskwela pa nga style. Unya ang resulta, magduldul lag asin, may pistra pang gibutang, gipakapinan pagpalaman para sila ganahan. Pero bisan usa ka buok nga isda, wala gid mikuha. Kung maoy gilauman, apas mo gid ang guwa. Hahay, buhay, bukya gid ay kaduhang higayon. Usahay paldo, usahay sad pasmo. Wa na gi mahimo kay wa na gi mitigai og isda. May pangmaligo. Sabi sa salitang Tagalog, kahit wala tayong huli ngayon, huwag tayong titigil. Makahanap rin tayo ng timpo. Hindi naman pwede palagi kang swerte. Enjoy kaligo sa pajam.
Oo.
Di lagi na mo ang panahon karon. Kaya hasta ang similya sa isda, wala gid nagpakita. Amo na lang balikan. Panahon og lubog ang tubig sa sapa. Kay mas maayo pa ang pakuha. Amo ang fish trap. Ready na sa sunod nga gayon. Enjoy ang pud ang kaligo. Woo! Yaw pa matagbaw. Tiwas magkaligo diri sa tabay. Limited ang pamaubo.